Guys, meron na tayo nito. Masaya ka ba?
Siyempre naman.
Ayun, masaya siya pero hindi siya nakatingin. Masaya siya. Isang kiss kasi masaya. Kiss. Isang kiss kasi masaya. Ayan, talaga naman. Yung asawa ko talaga, inaantok na siya guys, pero hayaan natin siya. Alam nyo, <laughs> masaya lang talaga ako. Kasi meron na akong, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalapit na talaga ako magsahod. Ayan guys, feel na feel ko na. Malapit na malapit na talaga. Uh, papasalamat talaga ako sa mga nagsuporta sa amin. Sana tuloy-tuloy lang yung pagsusuporta nyo sa amin. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, subscribe lang po. At ang pinapayo ko po sa mga yung mawawala na ng pag-asa, tuloy-tuloy lang kasi kaya natin to mga guys, 'di ba? Kaya natin to, tuloy-tuloy lang talaga. Yan yung mga payo ko sa mga YouTube creator, mga maliliit na vlogger, lalaki din yan. 'Di ba? Lalaki din pag mayroon na tayong ganito.
Ayan guys, dito tayo mag-uumpisa pag mayroon na tayong Google AdSense.
Dito mag-uumpisa ang lahat mga guys. 'Di ba? Ang tagal <laughs> sumagot, 'di ba Pang?
Oo, correct.
Opo, correct. O, 'di ba? Ang asawa ko, seventy-six years old. Partner ko sa vlog. Kaya natin to guys. Sa likod ng kanyang pagbablog, meron siyang masamang nararamdaman sa katawan niya. Pero dahil sa tulong nyo, talagang mapapagamot ko siya. Di ba ba?
Correct.
Correct. Sana matulungan nyo po kami. At sana tuloy-tuloy lang kasi madami pa po tayo matulungan. Di ba mga guys? Happy-happy lang tayo. God bless sa lahat. Sa hindi pa po nag-subscribe, paki-subscribe po, comment, share, like. We love you all. Bye-bye.